Hello po guys, magandang hapon sa inyo. So ayan, meron tayong orange dito na Marvel ang unit natin. So ito yung dinala sa atin na shock mga guys, no, 27.5, and then ito ay 29er. So bale, ito ay 44 mm, ay tawag natin integrated ba. So di ba? So ito naka-tapered. So para makabit natin ito, gagamit tayo ng isang head parts na buo na may adapter sa ilalim o tinatawag natin 44 mm na ano na head parts. So bali yung ibabaw niya iba. 44 mm yung idalom niya pala, sorry, iba. Ito, malaki sa idalom pero yung diameter dito sa ibaba tsaka ibabaw magkapareha lang, ayan. Ito lang yung bababa. So dito natin yan ikakabit. Pag ganun. Ayan, nakita ninyo. So kabit natin mga guys, no. Tapos ito pa, meron siyang dinala sa atin na MT200 na ano na preno. So ikakabit natin ito mamaya. Then ito pa, isa, yung manibela. Kaya kabit natin. Tara, samahan niyo ako. So ito, tanggalin muna natin yung mga preno mga guys para makakabit natin yung shock ni Idol. Ayan, tanggalan natin. Manibela naman. Tanggalin muna natin yung stem niya mga guys, no, para matanggal natin yung kanyang lumang shock saka yung head parts niya. Kaya palos natin. Ball bearing pa kasi ito. Tingnan ninyo ha. Ball bearing pa yan ha. Na walang grasa yung kinabit nila. Oh, na kita niya? Angatin mo, angatin mo. Oh, sa ilalim pa. Ayan. Walang pampadanlog. Wow! Tanggal mo na yung gulong-gulong niya para badbad lahat. Yan. Siyempre, ito na yung shock niya. Ayan na. Galing, di ba?
Pero iba niya, may na shock niya. Ako niya pa
So, ito na mga guys yung ating Marvel na tinanggalan ng head parts. Shock niya. Ayan, tanggalan natin. Kakabit na natin dito yung head parts niya. So, ito yung head parts pala mga guys, no? So, bago natin ikabit, lagyan muna natin ng papadanlog. Ayan, tanggalin muna natin ito mga guys. Lagyan muna natin ng papadanlog dito. Ayan. Ayan, lagyan muna natin dito mga guys. So, para smooth lang yung pagpasok ng head parts. So, pag bumili ka ng head parts, meron tong adapter. So, dalawa to. Ayan. So, pag dalawa yung nakakabit, para to sa hindi tapered o tinatawag nating non-tapered. So, ito yung ikakabit natin yung malaki. Ayan, kabit na natin. So, lagyan na natin ng papadanlog bago igulong.
Kakabit na tayo ng isang spacer. Yan, tapos kabit mo. Balik 27 yung shock natin. So, kung ano makita ninyo, huwag niyo nang magdamit-damit sa akin. Importante, gumagana. Ayan. Masya naman. Ito yung gulong natin mga guys ay 29er sa 27 yung ating shock. Kaya nakita ninyo, XC30 yung pinakabit ni Idol. So yung clearance dito siguro nasa 5 mm na lang siguro yan.
1960 ta.
Ayan o. Grabe, sobrang liit lang. Tanggal muna tayo ng caliper dito sa likod mga guys, no, kasi papalit tayo ng preno. So yung mga guys, tatanggalan natin yung X-Spark niya kasi kakabit na natin yung Shimano. Yun, nakabit na natin. So kabit muna natin yung grip. Ito yung grip niya. Ay, kabit muna natin. Yan, ganda ng grip niya. Race space pa. Putol muna tayo mga guys ng hydraulic hose kasi sobrang haba. Tapos likodan na lang mga guys na caliper para swabing-swabe na. Ayan. So ito na mga guys, nakabit na natin yung ating RockShox na XC30. And then yung manibela natin, nakabit na rin. Yung head parts na conversion, nandyan na din. Yung preno, syempre Shimano yan. Ayan, nakabit na natin. So ito na yung forma niya. Ganda. Ikot tayo dito sa kabila. Yan. Eh. Kanami. So yan mga guys, maraming salamat sa panonood sa ating video. Sana sa susunod ulit, magkita tayo naman tayo. Bye-bye.